Hi, good morning mga idol. Kumusta po kayo? Ngayon ay day off natin. So, maglilinis tayo ngayon mga idol. Lilinis tayo ng ating garden. Pasensya na kayo mga idol, maingay yung ating aso. Yan. Makukulit yan sila. Yan. Lilinisin natin to. Day off natin ngayon kaya linis tayo ng ating garden mga idol. Ang kukulit nyo, ang kukulit. Mm. Mm. Makulit kayo, makulit, makulit, makulit. Makulit, makulit. Mm, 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 mm. Ang kukulit nyo. Mm, mm, mm. Mamaya, ligo tayo ah. Liliguan ko kayo mamaya. Hmm. Yan mga idol. Linisin natin yan. Kasi masyadong madilim na. Makapal na yung ating kawayan. Yan, tatanggalin natin. Kaya samahan niyo ako maglinis mga idol. Oh, may katulong na ako.
Galing ha?
Hmm, marunong na silang mag, ano, maghakot ng aking pinutulan. Saan nyo dadalhin yan? Hmm. Hmm. <laughs> Kulit nyo, kulit. Hmm. Kulit. <laughs> Wala pang pangalan to mga idol. Silang dalawa. Nag-iisip ako ng ipapangalan dito. Ito pala mga idol. Uh, maraming nakastock dito na pang tambak. Kasi tataasan natin yung ating grahe. Kasi minsan pag uh, ilang araw yung ulan, medyo na papasok yung tubig kasi mababa dito. Dito na side, sa labas sa kalsada. Eh, medyo mataas doon kaya kailangan natin magpataas. Kaya marami tayong panambak.
May parcel tayo dumating mga idol. Di, joke lang. Bill na naman, Meralco. Yan mga idol, oh. Kaya natin kukunin to. Yan, kasi yung ilaw natin natakpan na. Saka kailangan na natin palitan to mga idol. Yan. Yan oh. Natutumba na. Saka yung isa doon. Kaya kailangan magpalit tayo. Saka ito kasi madilim na. Kaya kailangan natin magbawas ng kawayan. Yan.
Ito rin, kailangan bawasan yung halaman. Kasi, yan o, masukal na. Yan. Nakikita niyo yung ilaw. Hmm. Yan, yung ilaw, natakpan na. Yun o. Yung ilaw. Ay, daming ano. Daming ano mga idol. Tinitirhan ng, ng yan o, yung nangangagat. Putakti. Muntik na, muntik na. Itong halaman na to pala mga idol, sobrang bango nito paggabi. Pero hindi ko alam yung pangalan nito eh. Pero ito, galing, hindi ko nagkakamali, ano na to eh. Galing uh, Vietnam. Ganitong halaman. Mabango siya paggabi. Kaya hindi ko siya minawala eh. Hindi ko na siya tinatanggal kasi gustong gusto ko yung amoy niya paggabi. Amoy fresh. Kaya yun, katabi niya. Yan o, yung mga kalamansi natin. Daming bunga. Yan. Walang tigil sa pagbubunga mga idol. Yan o. So maliliit pa nga yung iba. Saka masyado ng crowded. Kaya kailangan natin bawasan yung mga halaman natin dito. Yan. Kasi puno na masyado. Saka para makapaglagay tayo ng spotlight, i-update ko kayo mga idol pag na na-restore natin to. Kasi matagal nang hindi naayos, napabayaan na yung ating garden. Ayan mga idol. Ayan, marami tayong panambak. Lagay natin to dito para tumaas to. Para hindi na rin mahirapan yung ating dugi. Ah, mm, kasi pag mababa dyan, baka pasukin sila ng tubig. Mm-mm. Saka para tumaas yung grahe natin mga idol. Ayan, dami mga idol. Ayan. Tayo magkalinis dito. Merong bantay. Dumadami.
Yun. Yun. Nakuha natin siya mga idol.
Galing ha?
Yeah! Dami oh. Dami. Talaga nila iiwan yung bahay nila.